Hello guys, ayan, katatapos lang ng ating work and magpapadala tayo ngayon ng ating parcel. Bali meron tayong limang na sold sa marketplace. And ayan yung dalawang windbreaker na jacket na Nike at saka yung isang vintage na Echo na doon malaki yung ano kinita natin doon. At saka yung dalawang sombrero guys. Ayan, so tignan nyo kung gaano kaganda at kabilis magpadala rito guys, iwas hassle. And sana magkaroon ng ganito guys dyan sa Pilipinas. Sana may makaisip nito. Sobrang ganda guys and ayun, let's go. So bali tatlong padalahan guys yung ano yung pupuntahan natin and puro machine guys yung nag-ooperate dito. Pindot-pindot na lang and re-registered na natin guys yung mga ano natin, yung mga ipapadala natin and ilalagay na lang natin. So sobrang bilis talaga rito guys, walang hassle, walang ano. Kumbaga ilalagay mo na lang and i-check nyo kung paano guys. Napakaganda, napakasulit and yun nga, wish ko lang talaga magkaroon dyan sa Pilipinas kasi isa sa mga problema ng mga thrifter yan guys, yung magpapadala tapos sobrang rami, maraming itatype tapos aantayin. Ganun dito, tamang ano lang, print na lang ng resibo o kaya sticker, tapos okay na lahat, ilalagay mo na lang siya sa box or sa machine. So ayan, tignan natin guys. So ito guys yung una nating padalahan, ayan, DPD. So ganito yung itsura niya guys, yung ano natin. Ayan. Mga box lang siya, may large, small, medium. Ayan. Ayan, pwedeng credit card, pwedeng ano, ATM card, bank card, tapos ito. Ito yung ano nila. So pwedeng English. Ayan. And send parcel tayo. So nakagawa na tayo guys ng ano, so dito tayo sa print layout. Guys, ito yung mga ipapadala natin nandyan sa bag. Ayan. Nakabag lahat yan guys. Ipapadala natin. So ito yung una. So padala na natin guys. Let's go. Ayan, so na-print na natin guys. Lalabas na yung sticker niya guys. Ayan, so scan code na lang natin. Ayan. Ayan, may magbubukas na siya guys. Ayan, nagbukas na. So lagay muna natin yung sticker dito guys. So ayan guys, pagkalagay ng sticker, ilalagay mo na lang siya dyan guys. Ayan, isiksik mo lang para kumasya. Ayan, then okay. Ayan, so wag na natin, pwedeng i-print yung receipt. Ayan.
Nalabas na yung resibo. Ayan, ito na guys. Tapos na. Di ba ang bilis? Ayan, walang ano. So ito yung pangalawa guys. Ayan. So print na natin. Ayan. Magpiprint na. Ayan. Then scan na lang ulit. Scan, then mag-open na. Ayan, nag-open na ulit. So lagyan natin yung sticker ulit. Ayan guys, nalagay na natin yung sticker. Then lagyan na natin siya ulit dito. Ayan. So lock. Tapos exit na natin dito. Pwede namang hindi kunin yung resibo guys. Ayan, kasi nakaano naman sila. So ayun. So ayun guys, napadala na natin yung dalawang sombrero. So next padalahan tayo. Parang ano lang yan, may LBC, Palawan, gano'n. Iba-iba yung ano niya. So punta naman tayo sa ibang ano, padalahan. Let's go! So ito guys yung pangalawa. Ayan, Omnivan naman. So let's go, padala tayo. Same din lang sila guys. Same naman siya. Package natin pangalawa guys. So ito na yung package natin pangalawa guys. Ayan. So continue natin. Medium. Ayan, so nag-open na siya doon. Ayan, lagay natin dito. That's it. And home. Ayan, tapos na guys. So ayan guys, papunta na tayo sa pangatlong machine. Ayan, di ba napakabilis ng ano, pagpapadala guys dito. Walang hassle. Tamang pindot lang, nakapagpadala ka na lang. Hindi kagaya sa Pilipinas <laughs> guys, ang rami pa, antayin mo pa, pipila ka pa, minsan offline pa. Patay. So ayun guys. So let's go, punta tayo sa pangatlo. And ibang machine na naman to. So ito guys yung pangatlong machine natin. Ayan, nasa loob siya ng store. Silver. Doon. So ganito naman yung setup guys. Ayan, iba rin. Magkakaiba yung kulay nila guys.
So ayun guys, meron din tayong parcel na dumating. Ayan. So bubuksan natin. Kinuha na natin yung nabili rin natin sa marketplace guys. So ayun, bili tas benta tayo. <laughs> Pero ito panggamit ko muna to. Soon, pangbenta rin lang. Grabe. So, yung nabili natin guys ay cords na Carhartt. Ayan. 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 Suot na natin guys. Ayan. Para terno. Okay, let's go.